Baka three hundred ito mga tropa. Ha? Nagbuhat po ay two, four, six, eight, walo.
one, two, three, four, five, six, seven. seven
seven point seven feet.
Oo.
Ang haba. Mas mahaba to.
Okay. Wow, mas mahaba ito.
twenty-five K at number two ay twenty-six K.
twenty-one.
thirty-six five number one at fifty number two.
Ayan na.
Malaki yan to, bilog na bilog.
Malaki yan.
Next,
<clears throat> Oo.
Aba, laki.
Laki yan eh.
Bante na tayo, bante na.
Bante, bante, bante.
Lakad, lakad. Ano, lakad.
Bante, sabay-sabay abante. Ayan o. <laughs> Shout out po.
Shout out po sa mga vlogger.
Ayan. <laughs>
Ay, shout out kay Boss Mike.
Ayan.
Yan yung bibili ko.
Ay, bulok ko cellphone ko, wala-wala signal.
Sino kang bibili?
Ano, naka-live ka, naka-live. Ayan.
Ewan ko lang, magbibiding yata sila.
Abot ng lobot ng GoPro ko, walang joy yan.
Natin to.
Bulok ang cellphone, balik
Tatakbuhin ko yung ano, pangalawang.
Magbibiding.
Wala nga kuya pambili.
Ay, bibili daw.
Ay, may gusto at kita. Pag sa cellphone wala.
Ayun o.
Baka matangkit.
Kaka natin.
Mga nagagwapo mga vlogger.
<laughs>
Grabe mga ito, napakalaki ng ito.
Laki na ito, no?
Ilalapit, ilalapit dito. Punta, punta na yan.
Tapat.
Ang huli, nasa dalawang ito na yata.
Allah, ano na yan? Bulldog.
Wow! Lag na.
Dito na nga lang, ayaw gumana sa pitay pa.
Sana timbangin.
Tuluan lang, baka
Para magkalaman sila ng kiluhan.
Ago, hindi naman naka-play eh. <laughs> Joke lang.
Naglangoy na si Chad.
Wow, ayan na. At panibagong dambuhala ito. At talaga ito ang tunay na dambuhala dahil napakalaki. Ayan, mas malaki ito kaysa kahapon. At marami pati nagbuhat. Ayan o. Grabe to. Ayan. Wow.
Baka three hundred ito mga tropa. Ha? Nagbuhat po ay two, four, six, eight, walo. Yan po yung mga ornal dito sa Dinahican na lumalaban ng parehas. <laughs> Ayun.
Parehas ang laban ng mga Ornalo.
<laughs> Oo. Ayan, grabe.
Para ng kalabaw. Ayan na po yung mga kalabaw.
Uh.
Malaki pa sa kalabaw ito.
Ayan na. Ayan, grabe. Wow. Ang laki. Ito po yung inaabangan namin kahapon pa. Sobrang laki na ito. Ah, bilog na bilog. Yan, susukatin na.
Di ba kahapon hindi mo nasukot, kuya?
Wala, wala sila. Ayan o, grabe laki. Bilog.
Bilog na bilog yan eh.
Mga ilan sa'yo?
Mga two twenty sa
Plus twenty.
two sixty. Ayan, nagpapagsaman na po ng
Sa'yo?
Sa akin, two forty.
kilo.
two forty. Sa'yo? two fifty.
two twenty to ano.
two fifty-five sa'yo.
two sixty sa akin, two sixty.
Sa akin, two forty.
two sixty.
Ayan, pinagsaman na po. Ah, nasa two hundred pataas ang kilo.
Oh, nagkakasala. Nagkaka-estimate na ng
Bali, dalawa po yan mga idol at aabangan natin yung pangalawa.
Ayan.
grabe.
two sixty po sa akin. Ha, titingnan natin kung titimbangin ito. Ayan.
Sinukat po siya na. Ilan sukat idol? two hundred.
Ayan, sukat to two hundred o two hundred thirty.
two hundred thirty-two centimeters. Ilang inches po? Ilang inches yun? Ilang inches po? O Kuya Pete, hawakan mo na uli. Idol.
one, two, three, four, five, six, seven. seven inches.
seven point seven feet.
Oo.
Ang haba. Mas mahaba to. Mahaba.
seven and seven inches.
<laughs>
seven point seven feet.
seven point seven feet.
Ayan guys, bali may isa pa. At abangan natin. Dalawang bultuhan po yan. Ayan na, bilugan na mahaba ano.
Dinosaur.
Dinosaur na ito, hindi na gakalabaw.
Dinosaur na ito.
Yan, bali tatawid sila sa metali para hindi sila mahirapang bumaba. At nakabang na yung kasama nila rito, ayun o.
Sino ang mas malaki?
Bira lang po ito mga katropa, yung sa isang bangka, dalawa mahuhuli.
Yun.
Lima po sana yan, kaso yung tatlo daw ay nakalagot. Uh, dahil sa sobrang laki, hindi kinayang tamsi.
Yun, tama.
Ayan, kaya kung inapasampa nila yung lima, ay wala po makakabreak sa kanila. Yan, shout out po sa may-ari ng Maika na bangka at sa mga sakay, lalo-lalo na kay Tan T V. Yan, shout out po.
Mapapasma yan.
Ayan na. Wow!
Dati ng pasma yan.
<laughs> Dati ng pasmado.
Dati ng pasmado.
Iba, iba pagkagaling sa yelo.
Oh, iba talaga.
Iba ilalagay mo sa ganito.
Lagi namang naihulog nila lagi pag kuwan ganyan.
Aba, hindi.
Tama.
Kami pag sumalis ng ganito eh.
Ay, hindi na natin binawa talaga.
Ito naman.
Ay, ito na.
Aba.
Ay, grabe to. Oh, mas mahaba ito.
Babae ito.
Oo.
Ah, lalaki mahaba.
Wow.
Pag lalaki mahaba, ay ito may oh, ma mabilog ang katawan.
Oh, lalaki mahaba. Pag babae, maiksi. Ayan, tingnan nyo nagbubuhat, grabe. Kung yung mga nakaraang bultuhan ay apat lang nagbubuhat, dito ay walo. Ayan. Hop, dito tayo. Grabe. Ayan oh. Okay. Wow, mas mahaba ito. Ayan guys. Ah, grabe. Jackpot ang nakahuli nito.
Dalawa. Baka may tatawag.
Dalawang bultuhan sa isang bangka.
Mahaba. Pero mas malapad nung isa. Hani, mas malapad. Oo, oh, malapad to. Kaya natin sukatin.
Quality mga tropa. Ayan, bali sinukat, mas mahaba ito.
Ilang page?
Ilan nan?
Ay, ilang page yan?
Ilan ito? Nakabaluktot ay. Tuwid niya ang buntot. Malaki ito sa dulo.
Ha?
Wala parehas yan. Ay, mas mahaba lang pala ito sa dulo. Tuwid ay. Hindi, seven feet seven eh, seven feet lang ay. seven point three feet.
Ayan guys, at pinagkaguluhan na rito ang mga dambuhalang tuna. Ayan.
Inahin.
Mga inahin. Inahin at bulugan. Mag-asawa po yan. Mag-asawang tuna, isang lalaki, isang babae. Isang mahaba at saka isang maiksi.
Wala, walang lawit yung isa, kaya parehas babae yan. Ilang feet yung isa? Ha? Sinaba lang. May two hundred kilos yan. Baka eh, mga kulang three hundred. May lagnat.
May lagnat yata.
Hindi, tinitingnan kung maganda ang yelo pagka yelo.
Ayan mga tropa, at bali pinag-iisipan pa ng mga buyer kung magkano ang tawad nila dyan.
Mas mabigat yun.
Mabigat mo isa.
Pero sa bagay, matimbang ang lalaki. Mabigat ay baka.
Oo. Mas mahaba ito, lalaki itong isa.
Ano ito, lalaki?
Lalaki, ito yung isa babae.
Ay, babae. Bilog na bilog yun eh.
Oo. Grabe. Ito ang bilhin na natin, pangihaw.
Aba, mas mabigat to.
Pangihaw ano.
Na mas matimbang ang lalaki.
Tama rin lang ito.
Oo, ito yung basitan laman ay.
Palang tuna. Grabe. Pwede na sabaw. <laughs> Matanda na yan oh. <laughs> Takpan na natin. Wow.
Yan guys, bali magbibidding sila. At ito. Iisip ng mga buyer.
Maghuhubad lang ako ng ano, mainit.
<laughs>
Pit pala.
Itpit.
Oo, pag sinukat mo yung tamang sukat.
Ah, itpit yung isa.
Oo.
Itong isa. Ngayon mga tropa, bali itpit pala yung isa. Itpit. Yan. At ito ay
Hindi ko man. Mag magpamangkin.
pamangkin. Seven feet lang.
Ganun din halos eh.
Halos parehas. Ayan.
Ang haba nga. Haba. Pit pala si pit. Baka nga eh, mabot na ko na.
Okay.
Oo.
Pinuwit na, pinuwit. Ay, yung, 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 yun. Kasi bilog isa, bilog isa eh.
Naka-video pa naman.
Oh.
Ayos.
Ayun. Ayos. Yan guys.
Ayun, mga vlogger. Daming vlogger dito. Madami na. Ang daming vlogger dito.
Oo, oh, yan doon.
<laughs>
Yan doon. Yung Chok may sabi, yung Chok.
Ayun.
Chok may sabi, yung Chok.
<laughs>
Saka mo itong kalawit yung rari. Hindi ka doon.
Live pa naman to live.
Inaabangan po natin mga idol ngayon magkano mabibili ang dalawang dabuhalang tuna.
Yan guys, at nagbibidding na sila. Yan ang mga buyer.
Ubus-ubus na po yung mga buyer kaya ayaw na natin natatawaran ng dalawa na to. Ang dami.
Napakalaki po ng tuna. Malaki
Malaki isda yan. Ilang kilo ng isda niyan, kuya?
Ano yan? two hundred plus. May hindi pa kintimbang.
two hundred plus. Dami nanonood eh.
Live ka, live.
Ah, naka-live po kayo?
Wow.
Ah, sa ano?
Sa Bigo yan.
Yung sa ano, ano ba tawag doon?
Bigo?
Bigo? Kala, kala ko yan, ano ba yung po? Pumek, Popo pa yata eh. Popo Live, parang may ganun pa eh. Popo Live.
Ate, sa gitna, ate, sa gitna, ate, sa gitna, oh!
Madam, dito kayo sa likod oh, para kuha-kuha lahat yun. Oo. Oh.
Yan na, daming fans ng dalawang bultuhan. Sana naging bultuhan na lang ako. Sana naging bultuhan na lang ako. Marami palang fans.
Parang sila dalawa ko na ano kayo na. Dito kita natin na yun. Hindi ka titingnan mo. Kaya mo ko lang sa dalawa. Picture, picture, picture.
Oh.
Picture, picture mo dun ah. Baka live yan.
Wala pa rin yan. Paano ang laki nakita walang, walang presyo?
Ayan guys, tawara na. Tingnan natin kung magkano, sino mananalo.
Tutukan mo, presyo.
Wala nga eh, nakataob.
Naiinip na ang may-ari, naiinip na.
Ay, sorry, sorry.
Bubuksan ko na.
Ay, may dalawa.
Dalawa na pala, dalawa na.
Ito, ito, ang tawaran.
Ay, sige.
Buksan ko na.
Tumawad, tumawad.
Ah.
Tawad, tawad.
Buksan na.
Wala na.
Buksan na.
Ang nanalo.
One. forty thousand two hundred fifteen.
forty thousand.
Okay, number two. Yung number one pa kuya ma. Sabi kay number one.
Dapat tayo number one yun ay.
Baliktadin mo daw.
Walang problema. Kaya ako tataka kung bakit maliit ang siyang malaki.
Oh.
Ito na lang, pagbaliktadin mo yung kanyang tawad.
Yan.
Ay tayo marunong pa sa akin ako nagbabaliktad ay. Oo.
Yan guys, binagkaba.
Para maliwanag, di ba ka?
Kabaliktaran na.
Yan, yan ang kanya.
Araw na araw ay, oh. one, one twenty-five K at number two ay twenty-six K.
Layo.
Hop!
twenty-one.
thirty-six five, number one at fifty number two. Oh.
Akin yung number two.
Hindi. Number two, fifty.
Oh, di akin.
Number one, thirty-eight. Sino na thirty-eight? Sa'yo, hindi ko na sa number one.
Michael.
Yun, kami na number one, number two.
Ah, number two. Puro number one.
Ayan, bali. Michael. Boss Michael nanalo. thirty-four.
Yung isa, fifty kuya.
fifty.
fifty. fifty K yung malaki.
Ah.
thirty-eight thousand saka fifty thousand.
Ayan guys, thirty-eight at saka fifty thousand.
Okay. Ayan. Doon nagtatapos.
Ayan, thank you. Thank you mga katropa. At biniding ito, medyo mura pa rin kaysa mga nakaraan. Yan, thank you for watching mga katropa.